Hi mga idol! Sa video ito, meron na naman, na naman akong ituturong tips and tricks na siguradong magugustuhan nyo. Siguradong makakatulong ito sa video nyo, sa account nyo. Yan guys, katulad ng sinabi ko kanina na kailangan mag-comment tayo sa mga trending content na para tayo'y makilala dahil tayo'y mga baguhan pa lamang. Yun ang dapat natin gawin. Mag-comment tayo sa trending content. Halimbawa, nag-scroll tayo dyan sa profile natin, sa Facebook natin. May makikita tayong mga video dyan, mga content creator, lalong-lalo na yung mga million ang views. Mag-comment tayo doon at may nakalagay naman doon sa pangalan natin na follow button. Kung wala pa, i-check din natin. Ituturo ko rin dito. Yan, kailangan buksan natin yung settings mo na yon. Sa dulo ng, ng video na to, sundan mo lang to. Yun yung ituturo ko na kailangan settings mo na yan, na on mo na yan, na open mo na yan, kasi kapag ka ikaw ay nag-comment sa isang video, kailangan mayroong follow button na nakalagay doon sa pangalan mo. Yan ang dapat natin pag-usapan natin ngayon guys. At tara, kung interesado ka, kung baguhan ka pa lamang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-follow, mag-like, mag-comments at pakishare na rin para malaman din ng iba. At kung gusto mong mag-visit sa akin, pakivisit na rin ang aking YouTube channel at pakisubscribe na rin. Tara, let's go! Yan guys, katulad nito mga may nakalagay na nga follow button dito guys. Yan o, sa taas, yan. Ito, yan follow, tapos follow button. Yan, iba naman wala. Ibig sabihin, hindi pa na-check, na-check ang settings nila. Kung sa inyo hindi pa na-check, sundan mo lang tong video na to dahil ituturo ko sa inyo kung paano i-on yung follow button na yan. Una, pindutin mo yung yan, tatlong guhit dyan sa baba, yan. Tapos settings and privacy, ito, settings and privacy. Settings sa taas, yan, pindutin mo yan. Tapos dito guys sa baba guys, i-scroll down mo lang siya, hanapin mo yung audience and visibility, hanapin mo yung followers and public content. Yan guys, uh, scroll down mo lang siya, hanapin mo yung followers, most relevant comment first, yan. I-on mo, on mo lang yan, itong blue na to, pag black ay off yan, pag blue ay on na yan. Yan guys, minsan nakalagay dito guys sa ibang cellphone, comment ranking guys. Yan guys, tandaan mo yan. Da, comment, uh, show most relevant comment first at saka comment ranking guys. I-on mo lang tong dalawa na to. Yan guys, ganun lang guys. Yan. Yung follow, pag may nakalag mag-comment ka, may nakalagay na follow dyan guys. Ganun lang guys. Kaya i-on mo lang lagi yan. Yun lang guys. Yan guys, katulad ng sinasabi ko sa inyo, kung may nakikita kayong dyan sa loob ng dashboard, yan dyan guys, sa, sa yung See More Insight sa baba lang yan, yung dalawang yan guys, minsan tatlo yan, apat. Yan guys ay utos yan ni Meta.
Mag-comment kayo dyan, halimbawa yan, comment on trending content. Yun ang sinasabi ko guys, mag-comment kayo sa trending content. Sa loob man yan ng dashboard o sa labas man yan. Halimbawa nag-scroll kayo sa isang profile mo, may mga trending doon, mag-comment ka lang doon. Automatic yan, kung maayos ang pagkaset ng settings mo, ay merong lalabas doon na follow button guys. And guys, uh, halimbawa ito, mag-comment tayo, kailangan kaugnay doon sa video na yun. Ang kung ano yung pagkain, halimbawa pagkain, o ano ba, ano man yan, o travel man yan, kailangan ang i-comment mo doon ay malapit doon, kasi kung hindi magkalapit doon, kung wala, o kung halimbawa tatawa ka, hindi ka hindi ka rin mapansin, hindi rin ma, hindi rin ma, matanggap ng ano, hindi ma ma-post diyan, hindi ka makapag-comment, may hide, hide ka rin ni Meta. Guys, ganun guys, halimbawa mag-comment tayo dito, pwede pwede mo naman gayahin yung mga nag-comment diyan sa baba. Pwede man ang, pwede naman Tagalog, pwede naman English, kasi guys, ang inaalok kasi ni Meta ay yung mga English ka mga ibang bansa. Kadalasan ang trending, halimbawa comment tayo dyan dahil pagkain, wow, yummy. Ganun lang guys, tapos isi-send mo lang dyan. Ang pagka, basta maayos na pagka-set ng settings mo ay may nakalagay doon na follow button. Ganun lang guys. Tara. Thank you.